Try natin tong bypass road na to. Sana makalusot tayo dun sa Kennon. First time natin dumaan dito. Yung tulay eh, papunta dun oh. Malayo yan eh. Ito, malapit lang to. Sa mga hindi pa nakadaan dito sa Kennon Road, daan na kayo. <laughs> Woo! Ang ganda. Right mga idol, jump off tayo mga idol dito sa Bamban. Pabiyahe na naman tayo ng Baguio. Bamban. So time check. Sakto, alas 6 ng umaga mga idol. At ngayon ay Biyernes. So magbakasyon muna tayo. Approaching tayo sa Capas, Tarlac. Magkadikit lang ang bayan ng Bamban at Capas. Ayan, welcome to Capas. Ito na ang sentro ng Capas. So sa loob lang ng halos 15 minutes mga idol ay nandito na tayo sa Tarlac City. Mabuhay, lungsod ng Tarlac. So mahaba-habang biyahe pa mga idol. So as usual, mag-stopover tayo sa Pangasinan bago tayo tumuloy sa Baguio City. So takbong pogi lang tayo mga idol, hanggang 60 km per hour para safe lang tayo dito sa daan. Maabutan tayo ng traffic light mga idol. Dito tayo sa junction dito sa may San Miguel, Tarlac. Let's go! Alright, so nasa sentro na tayo ng Tarlac City mga idol. Time check, 6:25. So babaybayin muna natin yung mga ilang bayan pa ng Tarlac City, ng Tarlac Province, bago natin marating ang Pangasinan mga idol. So una nating abutan ngayon ay ang bayan ng Gerona. Time check mga idol, 7:15. Nandito na tayo banda sa may San Manuel, Tarlac. Kapit na tayo sa Pangasinan. Ito yung paborito kong area dito sa San Manuel. Oh. Ang lamig dito. Malaki ng mga puno sa gilid eh. Ganda ng panahon ngayon. Talagang hindi gaano mainit. At syempre walang ulan. Masarap magmotor.
Tama-tama lang mga idol kasi marami tayong pupuntahan sa Baguio. So yung mga hindi natin napasyalan dati ay pagkakataon na para puntahan natin ngayon. Gusto ko subukan ngayon mga idol na dumaan sa Kennon Road kasi last time hindi talaga ako nakadaan sa Kennon Road dahil laging timing na nakasara. Dati may video ako sa Kennon Road pero hindi naman talaga ako dumaan doon. Bali galing ako sa Baguio. Nagpaalam na ako doon sa checkpoint na bumisita doon sa Lion's Head. So pinayagan naman tayo, kaso kailangan din natin bumalik sa taas. Sana ngayon ay makadaan tayo doon. Hirap nandito sa MacArthur Highway sa bandang Tarlac. Talagang dami sirang asfalto. Ayos lang yun doon sa bandang syudad, pero yung mga nandito, oh, tinan mo. Pag first time mo magmotor dito, tapos maliit lang yung motor mo, kawawa ka dito. Grabe mga butas. Time check, 7:25. Mali yata yung oras ko kanina. Hindi pa paandar yung relo ko. Pangasinan na tayo mga idol, Rosales. Hindi na pabago yung oras ah. <laughs> Wala yan. Ay, hindi, tama lang. 7:15 pala yung kanina sinabi ko. Ayun, 7:25 na. So, nasa Rosales na tayo. Rosales, Pangasinan. Ano ba tayo? Urdaneta pa pala to. Urdaneta tayo mga idol. Urdaneta City. Mag-stop over kami mga idol doon sa Binalonan ulit. Sa may McDo. Mas peaceful kasi doon. So mas malapit na lang din sa La Union. Yan na yata yung stopover natin, no? So mga idol, nandito na tayo sa Binalonan. Ito yung favorite spot namin na stopover. Fast food lang. Kakape tayo dito sa McDo. Time check, 7:55. So ayos lang. Ay, ito tayo.
Alright, biyahe na naman. So dito kami sa Binalonan, stopover muna. So tapos na kami nag-almusal mga idol. Let's go!
So papunta tayo mga idol sa bayan ng Pozorrubio, then Sison. So meron tayong itatry ngayon mga idol. Na-discover ko kasi na meron na palang bagong kalsada. Bypass road from Pangasinan to Cuba, na hindi na tayo dadaan doon sa La Union. Hindi na tayo dadaan doon sa tulay na mahaba. Ito na tayo sa baba, dadaan mga idol sa gilid ng sapa mismo ng Buid River. Meron na palang bagong kalsada dyan. Nadidiretso na doon sa paanan ng Kennon Road. Itong tulay ng papuntang La Union, yung mahabang tulay. Hindi tayo tatawid doon. Merong kalsada sa bandang kaliwa. Liliko tayo doon, papasok tayo doon mga idol. So bypass road daw yun eh. Tingnan natin. Biruin mo from Binalonan, Pangasinan to Baguio City ay isang oras na lang mga idol. Dito na tayo sa bayan ng Sison, Pangasinan. Bale, ito na yung huling bayan ng Pangasinan mga idol bago mag La Union. So sa tingin ko malapit na tayo doon sa sinasabi kong shortcut or bypass road papuntang Kennon Road. Mahaba-haba kasi itong kalsada na to eh. Yan na yung ano, tulay. So ito, may nakita akong motor na lumiko ah. Doon tayo dadaan mga idol. Subukan natin anuhin to. Ito yung sinasabi ko na ano, bypass road. Ngayon ko lang nalaman to eh. Ito. So yan yung ano, papuntang La Union na bridge. Try natin tong bypass road na to. Sana makalusot tayo dun sa Kennon. <clears throat> First time natin dumaan dito. Diyan yung tulay eh, papunta dun oh. Malayo yan eh. Ito, malapit lang to. So ang ganda pala ng kalsada na to mga idol. Sementado talaga siya. Then dito siya, binabaybay niya yung gilid ng Buid River. So ang ganda pa ng view dito kasi makikita mo yung mga kabundukan dito sa gilid.
So first time ni DENZABZMOTO dumaan dito sa, alam ko yung tawag dito, Riverside Bypass Road. Excited ako sa Kennon Road mga idol. First time kong makaakyat dyan kung sakali. Sobrang ganda daw kasi ng ano dyan mga idol, mga view. Wow, grabe. Sobrang kapal ng gubat oh. Ang gandang tingnan oh. Ang kapal, grabe. Ayan na mga idol, nag-uumpisa na yung mga kabundukan dito. Grabe oh. So may mga signage dito na nagsasabing marami daw mga falling rocks dito mga idol. Dahil sobrang steep ng mga bangin eh, dyan oh, sa gilid. Pero medyo safe na nga yan kasi may mga halaman eh. May tulay pa.
Laki ng truck. Maliit lang kasi yung kalsada eh. Maliit lang yung kalsada. Tingnan mo, nandyan na tayo sa checkpoint. Yan na yung ano, yung tulay dyan sa Tuba. Pagpaakyat ka ng ano, Kennon Road. So napakabilis lang mga idol. Oh, binaypas na natin yung mga daan dyan. Binaypas na natin yung tulay. Oh. Ayan oh. So nandun yung welcome arc ng Tuba, ng Benguet. Hindi na natin dinaanan. Dito na tayo. So magkaalaman dito ngayon sa checkpoint kung makakalusot tayo ng Kennon. Pero ang ano natin, hanggat di tayo pinapara mga idol, dire-diretso lang tayo. Diyan tayo dati dumaan, no? <clears throat> Hindi na, diretso na tayo dito, Kennon Road. Akyat na tayo. Ah, mukhang okay na. Hindi na nag-ano mga pulis eh, oh. So dito kami nangarang dati mga idol. So ngayon wala na. So talagang open na siya. Ayan na. Masubukan na natin itong Kennon Road. Woo! Very nice. Ah, baybayin natin itong sapa na to. Matatanaw mo yung napakataas ng mga bundok. Grabe mga idol. Ang ganda pala ng kalsada ng Kennon Road. Maliit lang siya mga idol pero mukhang safe naman talaga siyang daanan eh. May bakod-bakod pa siya oh.